Bagamat nasa alanganin na ang buhay ni Sakamoto ay mas malalagay pa ito lalo sa alanganin. Kaya naman matapos ang napakaraming chapters na hindi sumabak si Lu Xiaotang sa bakbakan ay sa wakas, naisipan din ni Yuto Suzuki na bigyan ng spotlight ang dating miyembro ng Triad. At sa paglabas ng bagong episode ng official manga ng Sakamoto Days ay i-review na natin ang chapter two hundred twenty-six. Kaya na may hindi na natin patatagalin pa, let's go!
決めた。主演は君だ。
Sa pagbubukas ng chapter ay patuloy pa din ang labanan sa pagitan ni Heisuke at netong sina Kumanomi at Kito. Sinabi ni Heisuke na gagawin niyang lahat para lang mapatumba ang dalawang harap, habang makikita naman dito si Kumanomi na nagngingitngit pa rin sa galit dahil sa ginawa ni Heisuke kay Kito. Sa kabilang banda ay patuloy na nagliliyab etong si Kito na parang manhid at walang nararamdaman itong sinabi na sa tanang buhay niya ay wala pa nga daw may naglakas ng loob na sunugin siya. Namangha naman dito itong si Heisuke dahil sa durability nitong si Kito, kung kaya't naitanong din niya na kung tao pa nga ba daw ang isang to. Sa pagsugod ni Kito ay isang close-lined na wrestling move ang ginamit niya kay Heisuke at makikita ang pagtalsik ng ating bida sa mga taong nasa di kalayuan. Agad namang itinukod ni Heisuke yung nguso ng rifle niya dahilan para mawalan siya ng balanse, subalit ay nagawa niya namang maiwasan yung mga taong tatamaan niya sana. Sa pagbagsak ni Heisuke ay nanunuyang sinabi ni Kumanomi na dapat nga daw ay ginamit niya na lang na cushion yung mga tao para maprotektahan ang sarili niyang katawan. Sa likod naman ay na-impressed etong si Kito dahil sa willingness ni Heisuke na iligtas ang buhay ng mga taong nasa paligid niya. Matapos nga nito ay narealize din dito ni Kito na may pagkakamali siya dahil sa walang kontrol niyang inatake etong si Heisuke. Habang napansin naman ni Kumanomi etong si Kito na para bang may pag-aalinlangan dahil sa pagkomento ni Kito na maging ang hayop na katulad ng isang ibon ay kasundo ni Heisuke. Sa pagbangon ng ating bida ay idineklara niya ngayon pa lang ay panalo na nga daw sila sa labanang to, na bagamat matitibay ang mga ito ay nagawa niya silang pigilan sa paghabol kay Sakamoto. So dito pa nga lang mga idol ay kinonsider ni Heisuke na isa ito sa pinakamalaki niyang tagumpay at wala ding dahilan para hayaan niyang makalapit ang mga ito kay Sakamoto. Sa narinig naman ni Kito sa sinabi ni Heisuke ay mas lalo pa itong nagngitngit sa galit sapagkat pinapalabas nga daw ni Heisuke na para bang isa siya sa kontrabida sa eksenang ito. Meanwhile mga idol ay inilipat ang panel sa truck na sinasakyan nitong sina Sakamoto. Bale ay malalim ang iniisip ni Shin dahil sa labis na pag-aalala nito sa kaibigang si Heisuke. Biglaan namang napatigil sa pagmamaneho etong si Boiled dahil sa nakahintong mga sasakyan na nasa unahan nila. Narealize naman ni Wutang na isang checkpoint ang nadaanan nila at paniguradong J A ang may pakana nito at si Sakamoto ang pakay nila. Makikitang nakatigil ang truck habang etong police officer na nirecruit ni Gozo during previous chapters ay kinausap si Boiled na anito ay may hinahanap nga daw silang kriminal at kung maaari ay titignan niya din ang likod ng kanilang sinasakyan.
Dali-dali namang sumagot etong si Wutang na agad na sinabi niya na may itinatransport nga daw silang pasyente na nasa critical na kondisyon, kung kaya't dapat ay padaanin sila agad dahil sa sobrang nagmamadali sila. Medyo may pagkamahigpit din etong police officer at sinabi niyang magiging mabilis nga lang daw ang kanyang gagawing pagsusuri. So dito nga mga idol ay makikita nating nakahiga na etong si Granny Mia and we assume nakatabi niya si Sakamoto na natatakpan lang ng kumot habang etong sina Shin at Kindaka naman ay nakatago sa baba ng patient bed. Nang makita ng police officer na wala si Sakamoto ay sinabi nitong okay na nga daw sila. Subalit bigla namang nagkaroon ng problema sa vital signs ng ating bida kung kaya't agad na bumangon si Granny Mia para tignan ang lagay ni Sakamoto. Mabilis ding bumunot ng baril etong police officer na agad na itinutok kay Sakamoto. Sinabi pa nitong hindi obra ang kanilang mga palusot sa kanya habang sinasabi naman ni Kindaka na hindi putyo-putyo ang isang to. Nang makita naman nila Shin at Boiled ang mga ganap sa labas ng sinasakyan nilang truck ay sinabi ni Shin na isang patibong nga lang daw ang inakala nilang checkpoint. Nasabi din dito ng pulis na nalansin niya nga daw sila dahil sa pagpapanggap niya. Subalit mga idol, hindi pa man ito natatapos sa kanyang sasabihin ay walang ano-ano'y bigla na lang pinakain ni Lu Xiaotang ng napakatinding sipa sa mukha yung nagpapanggap lang pala na pulis. Makikita natin sa pinakahuling panel kasabay ng pagkahulog ng kalaban ay siya din ang pagtalon ni Lu Xiaotang pababa ng truck at nakangiti nitong sinabi kay Shin na umalis na nga daw sila at si Shin na nga din daw ang bahala sa boss nilang si Sakamoto, kay Aoi at maging kay Hana. At dito na nga nagtapos yung chapter two hundred twenty-six. So after ng napakaraming chapters mga idol ay sa wakas naalala din ng author etong si Lu, and good thing para sa mga Lu Xiaotang fans dahil makikita na ulit nating makikipagbalagbag etong si Lu. Bali nga ay dito na muna natin tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!